Uh, ito naman, nasawi dahil sa bagyong Uwan sa Mountain Province, umabot na sa dalawa. Ilang mga kalsada sa probinsya sarado at hirap pa ring madaanan. Katuwang sa pagseserbisyo at pagbabalita mula sa P R T V News, J M Pineda. J M, go ahead. J M?
L G U na dalawa na ang nasawi sa kanilang uh, munisipalidad dahil sa landslide. Mag-ama ang mga biktima na kapwa naabutan ng pagguho ng lupa sa kanilang bahay. Unang nasawi ang fifty-seven years old na lalaki na dead on the spot pagtapos ng insidente. Ngayong araw naman, binawian ng buhay ang anak niya na naging critical muna ang kalagayan. Batay sa tala ng Mountain Province P D R R M C, apat na katao ang sugatan matapos ang paggugupit sa kanilang probinsya. Higit dalawang daang bahay naman ang nasira sa kalagitnaan ng pananalasa ng bagyo. Labing isa dyan ay totally damaged habang isang daang at walumput walo naman ang partially damaged. Ilang mga kalsada man, Sandro at uh, Willie, ang naapektuhan at hanggang ngayon ay hindi pa rin madaanan gaya dito sa Baguio Bontoc Road na ilang mga motorista ang uh, na-stranded. Sarado rin hanggang ngayon ang mga kalsada na papunta sa Nueva Vizcaya, Cagayan at Kalinga. May mga maliliit rin na junction road na hirap pa rin daanan dahil sa nagkalat na poste at putik. Yan muna latest dito sa Mountain Province. Balik sa'yo, Sandro at Willie.
Mm-mm. Eh, may mga ano pa ba dyan, uh, J M? May mga evacuees pa ba sa mga oras na ito dyan sa Mountain Province?
Yes, Sandro, ayon dun sa uh, P D R M O ay uh, mayroon pa rin mga evacuees na hindi pa rin nila pinapabalik dun sa bahay nila dahil uh, yung uh, uh, ilang kalsada nga dito ay hindi pa rin madaanan at yung iba naman ay malalambot talaga yung lupa. Ayon nga dun sa uh, P D R M O, kadalasan uh, yung uh, mga landslide nangyayari yan kapag uh, saturated na yung lupa.
Mm-mm.
So ibig sabihin nun, kung tuloy-tuloy ang ulan dun sa Mountain Province, ang nangyayari ay uh, dun palang nangyayari yung landslide. Kaya ayaw muna nilang pabalikin itong uh, mga residente sa kanilang mga bahay, lalo na dun sa hazard area. Yung iba naman daw kasi, Sandro, ay uh, nasa kanilang uh, mga kamag-anak, wala dun sa evacuation center, pumupunta lang dun sa uh, ligtas na lugar dun sa kanilang mga kamag-anak, wala dun sa hazard area.
Mm-hmm.
Uh, yung iba naman nag-stay dun sa uh, sa ilang uh, mga uh, uh, barangay nila na ligtas din dun sa uh, sinasabi nilang hazard area na landslide prone area dun sa Mountain Province. Sandro.
Mm-hmm. Eh, yung uh, panahon dyan, kamusta naman?
Sandro, kahit papaano ay uh, may, may, may oras na bumubuti yung panahon dito sa Mountain Province, pero may ilan din na pagkakataon na malakas pa rin yung ulan gaya doon sa ibang area ng uh, uh, mga medyo mabuntok na area. Pero sa Bontoc medyo maayos-ayos na yung panahon doon at kahit papaano ay uh, uh, nagpapakita na si Haring Araw. Pero minsan na talagang bubuhos pa rin ulan doon sa area. Sandro.
Alright. Sige, maraming salamat, J M Pineda. Alright, yan po si uh, J M Pineda mula sa P R T V News, Manila.